So, hello mga mi! So, for today's ganap nga is, ito nga, hindi na nga ako nakapag-video kanina ng aking mga ginagawa sa pagluluto. Kaya ayan, natapos, yung pagkatapos na lang ako nag-video mga mi. At nakalimutan ko kasi mga mi, ano ba yan? Busy kasi masyado. <laughs> Char! Niluto ko nga lang dyan mga mi is nagprito lang ako ng tilapia at saka yung um, hipon tsaka yung gulay na pakbet. Tapos yung ampalaya ay galing naman sa kapatid ko. So tara, tara mga mi, kain muna tayo. Ano, ganito nga ginawa namin sa lamesa mga mi, gantong setup nga para naman magkasya kami at talaga naman kung hindi namin gaganyanin ay napakainit mga mi kasi yung electric pan ay nakasentro lang dito talaga sa isang gilid lang. Sa pagkatapos nga namin kumain, ayan, nagligpit-ligpit lang muna nga ako para hindi siya matambak dito mga mi. Ang sarap talaga tingnan kapag halimbawa malinis na yung kusina mo tsaka yung loob ng bahay mo mga mi, makakapagpahinga ka talaga ng maayos. Pagkatapos ko nga dyan magligpit mga mi, ayan, bubuksan ko naman tong in-order ko nga nung mga nakaraan pa to mga mi dumating. So ngayon ko lang siya i-open. Dito ko nga siya na-order sa Black App mga mi. Ito nga yung dalawa siyang basahan mga mi. Ang ganda talaga niya. Ang ganda ng design mga mi kasi sobrang kapal na talaga niya. Tsaka hindi ka madudulas dito mga mi kasi ayan, medyo rough na talaga yung ilalim niya. Kaya talaga namang safe na safe ka dito. Tsaka ang ganda ng design niya mga mi, sobrang kapal na tapos mura lang siya mga mi. Dalawa ng basahan yan mga mi. So ayan, lalagay ko lang siya dito sa may lababo sa may kusina namin kasi talaga ang ganda niya dito tingnan mga mi. O, di ba pak na pak siya, ang ganda tingnan dyan. O siya, kung gusto niyo rin mga mi, lalagay ko ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ka mga mi. Good night muna for today's video. Bye!